Kusog lagi kayo.
Mag-live ko. Unsa man ni pag-live day?
Pagkakusog sa sunog.
Bebe. Video.
Ano yung bumbero? Ginoo ko.
Ano yung bumbero noon?
Asa, di na labing kayo sa ka- ila nanay ba? Area.
Dili daray man la nanay. Daray la nanay.
Ilan nanay training na?
Ha?
Ilan nanay training?
Ila na training ni?
Oh.
Oy, dira ana.
Dili oy dili na na ni training.
Bahala mo.
Agoy ang tapad Ginoo ko.
Labing kay.
Duha naman nakabalay. Ilamayang.
Lamayang.
Mo gani, ilamayang na nang una.
My God.
Ilabing kayo na nang una daw.
Oh my God, Mariusip. Unsa man ni pag-live?
Sa tagak yun ang cellphone dia, malahib yun.
Tanaw tong bata. Tanaw tong bata to.
Ikaw sa Facebook nimo. Facebook to live. Asa na napitan mo kita ni?
Sunog sa puno.
Ataya, uy.
Mo di pag-agi na ako sa tricycle, bag ito masa.
Pero, Ha?
Dulo kayo.
Mo ka ni.
Oh, tanaw dia.
Ani no, nakay kuyaman ko.
Padre, di ba klaro kayo.
Kuha na ni? Ah.